Welcome to my YouTube channel mga kaibigan. No. Yan ang isa natin. Tatawagin natin yung pabo. Pangalan niya. Uwi yan ngayon. Call! Kakain na tayo, Call! Call! Asara mo, Call! Uli na! Call! Uli na, Call! Mamerinda na tayo. Page, Call! Nanay Page! Call! Kaon na, Call! Natay merinda karon! Natay Page! Palitan na tayo sa tunga mo! Call! Post natin saglit kaibigan ha. Kasi parating na yon, nagtatakbuhan na yon.
Wala naman. Sana.
Nandiyan ha? Tunog na?
Sana. Sana. Wala naman. Ayan, manok. Yan na yung manok.
Lapit tayong manok.
Yan na yung manok.
Pagkurok, kurok manok. Para lalapit din yan.
Post mo muna.
Call!
Hoy, te!
Kaon na ta, Call!
Wala.
Asara mo, Call!
Wala naman.
Nanatay bahog karon, Call! Gwapo, Call! Pid, tsaka mais!
Saan?
Nilapaitan na yung manok. Call! Asara mo, Call! Hindi na pabo.
Tawagin mo yung pabo, babe, pabo.
Lubat na pala to. Post lang natin kaibigan ha.
Yan na.
Oh, guys, nagdagan na sila guys. Nandiyan na.
Yan na, yan na.
Oh, nagdagan na tong pabo oh.
Yan na.
Ay, uli na. Uli na kay mga una ta.
Yan na.
Yan ang pabo natin oh, daga-daga na.
Pa isang tandang na ohe. Ay, uli na. Yara tong oh, bahog oh.
Nasa may kahoy.
Okay, mais. Sakong mais na so din gamay na lang. Time feeds natin. Ano feeds? Kukuha tayo ng pagkain nila. Oh, abot na to mga alagang pabo pag tinawag. Oh, dali. Kaon ta dire. Oh. Kaon na sila. Eh, kaon mo, Thomas Piso. Oh, kaon na sila. Oh, pag tinawag silang pangalan, call, pauli yung pabo. Pag prrr, manok yan. Ayan. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Thank you for watching. At maraming salamat sa mga viewers, subscribers, silent viewers. At maraming salamat sa patuloy suporta. God bless us all. Like, share, subscribe aking munting channel.